Kahit anong gusto nating pasukin, mga kapatid, dapat itanong muna natin sa ating mga sarili. At gamitin ko ang salitang English, ano, mga kapatid. Are you willing to pay the price? Kasi ang pagpasok ng politika ay parang pagpasok ng pag-aasawa. O anumang klaseng papasukin mo na nangangailangan na intindihan mo ang iyong duties, responsibilities, at ang mga consequences. Kung halimbawa, hindi mo nagawa ito, eh merong o di kaya merong nagka-interest na siraan ka o sirain ka. Kaya dapat naintindihan natin ito. Kaya itong kaso ni Digong or Digong sa amin sa Mindanao, ano? Ang kanyang kaso talagang mangyayari lamang. At noon pa naman, sinasabi na niya, di ba? Nahaharapin niya ang lahat ng consequences kung ito'y lalabas talaga. Ang hindi lang siguro niya matanggap, yung due process. Tanggap naman siguro ni Digong na siya ay ay aresto. Ibig sabihin lamang, yung mga sinasabi niya noon, alam niya na kung ito'y mangyari, ay talagang madadali siya. So, napaghandaan pa niya ito. Si Digong lang ang makasagot nito, mga kapatid, ano? Pero ganun pa man, sa kanya wala tayong magawa, pero sa atin meron tayong magagawa. At ang magagawa natin ay ang pagiging mahinahon. Marami kasi, kasi tayong naririnig, no? Lalo na itong ating press secretary. Kung minsan makita mo ang kanyang mga pananalita na nag-uudyok ng mga negative na mga damdamin. Kasi ako kung minsan mararamdaman ko eh, na ako'y tinatamaan, na meron akong nararamdaman na parang naiinis ako sa kanya. Kung ito ay nangyari sa akin, mangyayari din sa inyo. Kaya lang mga kapatid, dapat magiging aware tayo sa ating mga emotions. Kasi kung hindi tayo magiging aware at magiging padalos-dalos tayo, ang isang tanong, ang tanong na are you willing to pay the price, mapaghandaan pa natin. Kagaya ko, gumawa ako ng video noong nakaraan. In-express ko ang aking emotion, frustration. Na-upload ko ito, pero binawi ko. Bakit? Naramdaman ko na ako ay nagpadala na ngayon sa mga propaganda, pang-iinis at kung ano pa. Hindi dahil ako'y naawa kay Duterte o hindi ko nagustuhan yung ginawa ng Philippine government sa kanya. Wala lang. Talagang kung ang isang tao kasing nalagay sa alanganin, sa sulok, doon ka ano, doon ka maaawa at pinagtutulong-tulungan pa talaga siya.
Pasalamat tayo dahil may mga tao pa rin hindi umiwan sa kanya. Kagaya kay Attorney Panelo, Roque, Attorney Vic Rodriguez, Attorney Trixie, Topacio, si Magno, you know, yung economist natin, ano? At marami pa na sumusuporta kay Duterte. Hindi sa sinusuportahan siya dahil nakakaawa. Sinusuportahan siya dahil mayroong mali. Kaya tayo ay magiging mahinahon din, mga kapatid. Ano? So sa, sa kaso ni Digong, hayaan na natin ang ating mga kapatid na lumakad nito. Nilalakad nila upang mabigyan ng hustisya. Tayo naman ang ating parte, kasi hindi naman tayo mga abogado, pero meron tayong magagawa na hindi lang para kay Duterte, para sa buong bansa, para kay P B B M din, at sa lahat, no? Ang ating mga panalangin. Hindi sayang ang panalangin, mga kapatid. At karanasan ko ito sa maraming taon na sa aking buhay, ang isang hawak-hawak ko sa mga panahon na ako'y sukol na sukol na, na parang wala nang, wala na akong magagawa. Ang panalangin, ang pagtitiwala, ang naging patunay na ang ating Diyos ay hindi nagpabaya. Wala na siya siguro dito ngayon. Pero ang kanyang mga batas nandito pa. Batas ng kalikasan at batas ng sansinukob. Na pag ito'y hindi nasunod, merong consequence na mararanasan. Pag nasunod naman, meron ding karampatang consequence ito. Kaya sa parte ni Digong, hayaan natin ang process. Kagaya ng ilog, pag sinalungat mo ito, wala kang magagawa. Kaya gagawa ka ng sasakyan upang kung ikaw may sasalungat man, mahihirapan ka man, pero kayang-kaya mo itong salungatin. O di kaya magpaubaya ka na lang sa agos. Dahil hindi mo alam, no? Sa lakad ng buhay, sa biyahe ng buhay, ay merong mas maganda pala sa unahan. Ang lahat ay ipaubaya natin, mga kapatid, sa ating Panginoon. Sa kaso naman ni Bongbong, itanong naman natin, is he willing to pay the price? Kasi hindi naman talaga natin alam kung ito'y gawa niya o hindi niya alam. Hindi talaga natin alam ito, mga kapatid. Baka naman merong iilang tao lang ang dumirekta sa I C C at nakipag-coordinate tungkol dito sa arrest ni Duterte.
O baka naman siya talaga. Pero ako'y naniniwalang hindi ganyan si Bongbong. Hindi niya gagawin ito. Mangyayari talaga na merong ilang tao na nag-initiate nito. Kasi kung maalala natin mga kapatid, yung ating budget for twenty twenty-five, yung dalawang kopya ng G A A, yung isang kopya alam niya kumpleto, pero mayroon palang isang kopya na maraming blanko-blanko, may mga mali-mali daw, kinokorek lang. Kung hindi niya alam ito, posible ring hindi niya alam ito ngayon. Kaya ang problema lang sa pagkaganito, kung hindi mo alam, kung ikaw ay leader ng isang bansa, are you willing to pay the price? Kasi sa lahat ng mga pangyayari ngayon, marami ding nainis, ano, sa ating mga kababayan kay Bongbong. Pero alalahanin niyo mga kapatid, marami sa inyo niluklok niyo siya dyan. At hindi na ninyo tiningnan ang consequences. Kasi kayo'y nadala din, no? Na baka may pagbabago. Under sa samahan nila ni Duterte, baka may magbago. Kaya yun nga lang mga kapatid eh, ang katanungan, are you willing to pay the price? At ito na ngayon ang price na natatamasa natin. Kasi lahat ng bagay nga, merong karampatang consequence. Ngayon, kung tayo'y magagalit kay Bongbong, wala na rin silbi ito eh, mga kapatid. Magpahayag tayo ng mga bagay or ating mga kaisipan upang tayo'y magkaintindihan. Hindi tayo dapat magkawatak-watak dahil lang, sabihin na natin, okay, mahila, mahina si Bongbong. Kaya lang, linagay siya dyan ng sambayanang Pilipino. Kaya hindi natin masabi na siya lang ang dapat sisihin sa lahat ng ito. Tayo meron din, meron tayong parte sa nangyari sa ating bansa ngayon. Hindi tayo pwedeng maghugas ng kamay, mga kapatid. Bagkus ito dapat ay magiging aral sa ating lahat. Kasi sa kasaysayan ng ating bansa, wala talaga tayong matinong pamahalaan. From one administration to another administration, nandyan talaga yan. Siraan, batakan, no? Impeachment. Talagang ganun ang ating politika sa Pilipinas. Kaya for how many years, hindi talaga tayo natuto. Pagka ganito, huwag tayong magsisihan, mga kapatid. Ang dapat lang sana siguro matutunan ni Bongbong at saka ni Digong na sila ay parang mag-ama na ngayon ang isang tahanan hindi na sila pwedeng magkaisa dahil ang kanilang relationship ay hindi na ama at anak. Ang kanilang relationship ay bilang mga lalaki na nasa tamang edad na na nasa loob ng tahanan. Pag nangyari ito, masikip na, mga kapatid, ang tahanan.
Ang mali lamang, at hindi lang mali, pangit talaga kung magbatuhan na ng putik. Kasi dati naman magkakilala kayo, itong mga mangyayari sa mga buhay ninyo, magbatuhan kayo ng putik. Well, kanila na lang yun, ano? Wala tayong magawa dyan. So, ang leksyon na makuha natin, dapat hindi magbago ang relationship sa loob ng tahanan. Kahit ang anak ay lumaki na, nasa na tamang edad na siya, huwag sana siya na magiging kapantay o sobra pa o angat pa sa kanyang ama. Ang ama naman ay huwag namang tratuhin ang kanyang anak na para bang maliit pa ring bata ito na kailangan niyang ganituhin, ganito ang kanyang treatment. Tayo ba sa ating pamilya gagawin natin ito? Na ibuyang-yang natin ang ating mga baho? Sinasabi kong pamilya kasi itong dalawang ito ay isang pamilya ito sa tingin ko. Kasi ang dalawang ito ay nahubog sa legacy, yung magandang legacy ni Apo Lakay. Nahubog ang dalawang ito. At sana magkaintindihan para, pa rin sila. Ipairal ang mga katuruan sa ating simbahan na ang ama ay huwag galitin ng anak. At ikaw naman anak, respetuhin mo ang iyong ama. Ganito lang talaga mangyari mga kapatid. Hindi pamilya kung hindi politika. Politika o pamilya, pareho lang din. Kaya ito ang aking, ang aking suhestyon, mga kapatid, ano, na sana makarating din na ang ating bansa ay unti-unting gumaling sa ganitong karamdaman ngayon kung ang dalawang ito ay mag-usap at magkaisa uli. Kalimutan na, mga kapatid, yung mga kasalanan o kung ano man yung mga nagawa natin, wala na yun eh. Kasi ang dalawang ito lamang ngayon ang magbabind sa ating lahat. Na pilit na hatiin, paghiwa-hiwalayin ng mga taong ayaw sa kanilang dalawa. Against sa mga Marcos, against sa mga Duterte. Ito yung mga tao din na nag-take advantage kung ano man yung mga kahinaan ng isa sa kanila. Hindi ko alam, no? Pero ko'y umaasa pa rin na isang araw, magkabalikan, magkasundo din itong dalawang ito. Ngayon, sa mga kasong inilatag na nila, okay, pagpa- ipatuloy lang yan. Kasi ako'y naniniwala naman that truth will set us free. Kasi ang katotohanan, kung ganun, di tanggapin natin. Pero kung ang katotohanan ay taliwas naman sa sinasabi nila ngayon, ay dapat din may karampatang yun din ang tanong na naman, are they willing to pay the price? Papanagutin din ba natin sila, mga kapatid?
Si Imee Marcos, ako'y humahanga, ano? Although sinasabi ko rin sa inyo mga kapatid, wag, wag masyadong magkumpiyansa. Hindi kasi natin alam ang agenda, no? Humanga ako. Kasi yung kanyang effort ngayon, nakita ko meron siyang effort eh, na pagkasunduin itong dalawa. Maganda, no? Kung tama itong aking naisip. Kaya ang lahat, mga kapatid, magpasalamat tayo sa mga ibang mga tao, gaya ng mga vloggers natin, ano? Nagbibigay sa atin ng kaalaman, informasyon, kung ano talagang nangyari sa ating paligid. Ang lahat ito'y magpapasalamat tayo. I-filter lang nga natin mga kapatid, ano? Kasi baka tayo ay hindi makapaghanda sa mga consequence nito. Kaya palaging itanong sa sarili, kung gagawin ko ito, kung ako'y sasali sa ganito, sasali dito, ako ba ay handa na harapin ang consequences ng aking mga desisyon ngayon? Mapagpalang araw po sa ating lahat.